What a day to remember. Bitaw oy. Ako na diay ning sugdan sa pagkudkod sa nipilit na hugaw ug mga iting aning gahi. Purok lang ni akong gamit. Ako na ning limpyuhan kay naa ko'y bag-ong namusa nga inahan inayan na manok. Basta mabantayan lang gyud nako, ako sa gisulod sa mga tangkal ang bag-ong pis-an kay naay mga langyaw iring, naa pa gyud palaos. Biyo-biyo diri sa among likod, maskin man gani dagko na ang piso, iya gyapon lukgon. Arang-arang na lang kay medyo hawan na pud among atubangan. Di na siya kaani diri sa atubang. Nagandam ako daan sa crack corn og mais, apil usab tubig. Unahan dayon nako pagbalhin ang inayan. Ako pa ning gilipat-lipat ning inayan kay manuwak man gyud, makurat pud biya ko. Pero kay namuhi man ta lagi, maningkamot gyud ta. Hapit pa gyud ni siya nakabuhi, pero malampuson man pud nga nabalhin siya. Isunod dayon nako pagbalhin ang mga lima ka bibis ug naa day tulo pa ka itlog nga wala pa nabuak. Isa adto kay naay crack. So wala pa dito siya nahuman dayog pamusa. So gitiwas nako siya og buak. Ug taod-taod giabay sa iyang mama. Human day adto, iya na dayon gituwak-tuwak. Abi niya siguro dili tuya ang piso.